Ito naman kami sa pangalawang pagpahantaw ngayon.
Dito yung kapatid ko kahapon, naghahagis din ako.
Oo.
Ang daming bukas yung bulan-bulan.
Ayun, yung ano, yung sumasabog.
Oo, yung buwan-buwan.
Buwan-buwan.
Oo, ang dami. Wala namin bangos.
<laughs> Umangat yun.
Oo, dalag, oh, dalag, dalag.
Dalag.
Oo, dalag.
Umangat yun, ano? Umangat.
Oo.
Buhangin.
Kahapon.
Eh, lagay mo na dyan, lakay.
Dami. Wala na yung ano, mga...
Doon pa rin yung ano ng sikwa, oh.
Oo, hindi na nag-ano.
Ayan.
Natakot.
<laughs>
Natakot.
Parang lumayo, no?
Ha?
Parang lumayo.
Hindi, yung ano lang. Yun lang ano. Yun lang ang ano. Hindi kayo. Malayo, hanggang doon.
Yan, papunta, ho. Yan sana, okay naman yung GoPro natin. Ano natin ba sila kay? Tulungan muna natin.
Ito na.
Ha?
Malapit lang. Malapit lang to.
Malalim dyan? Ha? Ano lakay? Sugpo? Ang dami, oh. <laughs> Eh, ang dami, oh.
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 Maliliit lang.
Delete lang. Sige na yung dyan, lakay. Dito ko. Ito na ano, lakay. Marami dyan?
Maraming takong eh.
Ha?
Maraming takong.
Sa gilid.
Oh.
Atake na lang, lakay.
Oh.
Ano, linisan natin ito mamaya. Alam tayo lumot.
Parang bumaon ah.
Ha?
Bumaon.
Galit.
Ah, grabe. Ina, nilapitan lakay.
Ha?
Dami ng mga lumot. Dala. Ang parsay. Hanapin ko yung bato. Hanapin ko yung bato. Ayun lang. Oh.
Yan,
Bumaon.
wala. Wala kalimangaw.
Hindi ko paano. Sige, tayo mo. Kumapit yung ano?
Ahong.
Ako.
Ano yan? Kapit ng ano, hindi pa nakuha.
Ipon yung oh, laki.
Ano kaya?
Wala na. Yan.
Wala kang ano?
Basta yung malalaking suso ah.
Sige, ito.
Ano niya?
Sarap kasi kung dito na malaki. Ganyan oh, yan masasarap na kayo. Ganyan oh. Yan.
Ano, ano yan? Hmm.
Sarap sangag yan.
Yan?
Oo.
Hmm.
Sinasangag namin yan eh.
Sa Bicol?
Hindi, doon sa lugar namin. Kahit dito, sinasangag ko yun.
Saan nga sa ano?
Sa Iloilo.
Ay, Iloilo. Ang pinakamayaman sa amin, taga Iloilo.
Sa inyo? Lugar niyo?
Yung may ma maraming equipment na uh, yung barangay, barangay.
Barangay?
Barang, wow.
Ah, napakasawa sa inyo?
Uh, taga, yung asawa niya ba? Uh, Iloilo.
Ah.
Barangay Piliedo.
Ah, barangay?
Oo. Maraming truck sa sa Manila eh. Mga mga uh, oo.
Negosyante eh.
Mga renta.
Ah,
Uh, ano yun? Mga oo.
pinapapahan niya?
Mga crane, ganyan. Yan. Taga ano, Iloilo yung asawa niya.
Lalaki yung Iloilo? O babae?
Babae.
Babae.
C B B E. Pangalan ng ano oh, C B B E.
Company nila.
Enterprise. Dami. Sa Manila. Ay, marami sa Manila.
Negosyante.
Oh.
Pag ganyan, negosyante yun.
Puro social na. Ilo, ilo.
Marami din pangisdaan doon sa Iloilo eh. So ito, marami ito lakas. Mga hipon.
Oh.
Ano na ito lakay? Papuntahin ko na dyan. Puntahin ko na dyan lakay.
Hindi, hindi makapunta.
Ay, hindi makapunta yun.
Hindi.
Alam mo lang lang yun.
Hindi. Punta.
Ang agat. Oh.
Oh.
Diba? <laughs>
Kahapon talaga, papandawin ko. Pumunta, pumunta ko dito, yung hanggang dito na eh.
Lalim.
Sa gilid.
Diyan. Lalim kahapon eh.
Oo.
Talagang hindi kaya. Sabi ko baka nagpantaw yung sila kay.
Hindi ko pinil, hindi, hindi ko pipilitin pag ano, hindi ko ano.
Delikado. Pag may kasama kasi siguro pwede.
Meron, meron yung kapatid ko.
Ay, kapatid mo.
Nag, ano sila, naglalambat. Nandito eh. Ako ang taga sa baba. Kung hindi ba, bababa kanina, talaga pupunta ako sa Tambakan.
Pupunta ka na
Palayo. Libre.
Parang ko lang.
Ay, sa walang tip, ay, wala yung ano noon eh. Police, pumunta ko dito.
Nakaraan dito.
<laughs>
Wala naman yan.
Ang lakas ng hangin.
Ano lang yan. Parang
Ang, ang lakas ng hangin dito. No.
kahapon malakas.
Pumunta ako mag-isa.
Tanggal ng isa. <laughs> Tanggal ng isa.
Kung makarami yung alimango, i, i ano ko doon, ibibenta ko doon sa ano, sa sa pushing.
Ah, marami na gano'n doon nag-order.
Oh, yung bayaw namin, nag, sabihin mo kung may mal, marami kang makukuha mali, kahit maliliit. Ayaw nila yung malalaki.
Yung gusto nila maliit.
Oh. Mas masarap daw. Yung sa Taichung, malalaki naman ang hinahanap.
Ah, malalaki yung kinukuha nila.
Oo, pero oh, tumatawag kanina. Wala pa. Mala, mataas ang tubig. Saan to? Sa Pax Company?
Dito ko sa ako. Ang daming tao ngayon, ano?
Hindi na.
Walang na.
No, hindi naman.
Wala ngayong ano, walang pasok ngayon.
No.
Lang natin. Bali po ito yung nakuha ni Nalaka, ni Lakay. Uh, kalahating ano, kalahating uh, balde ng mga hipon at saka limango. Tapos mga maliliit na isda. Pero marami yung mga limango. Bali, tulungan ko muna siya, ibabalik natin itong ano niya, um, uh, dragon trap para kinabukasan may huli na naman. Tara, let's go.
Gusto ng palengke.
Nandyan?
Oo, nandiyan oh.
Saan?
Yan. Ang laki ng dalag niyan. Tatlo.
Hindi makuha.
Huli nyo!
Ay, hindi madali.
Yeah.
Ganito ata kalaki. Nakadali na kanina.
Naano dyan? Naano dyan?
Kaso nakawala.
Kuhanin mo na lang, mapuputol yung ano niya, sayang. Ano natin ang huli nila kayo? Konti pa nga yan yun ang huli mo, no? Ayos na laki.
Hipon, hindi ka kuha?
Pang ano? Ang benta ko.
Hindi na lang
Yun yung huli nila kay, tapos kumuha lang tayo ng dalag.
Mas malaki ng konti dito oh.
Pangiyaw lang natin.
Tatlo sila.
Ayos. Ano ya? Salamat lang kaya.
Ah.
Ingat.
Meron dito.
Oo ah.
Dala, Meron dito.
Nandyan.
Limango.
Nakuha na lang.
Sira naman yung lambat ko.
Paano namin kanina? Kaso nakawala.
Sira na naman.
Laki oh.
Sira na naman.
Hindi sira sarap ito.
Sira talaga yun. Inano lang namin, tinahi.
Tinayin niyo lang.
Ako mahuli lang yan.
Sira na.
Ako wala akong lang.
Yan ang pagsiga na po yung mga kabayan natin. Tapos uh, yung huli ni na ano, ni Lakay, inuwi niya po. Ito na po yung lulutuin namin ngayon.
Basta na yan.
Yung dalag, tapos tilapia. Oh yeah. Tapos lang nila magsiga. Tapos kalmado ng ano, dagat. Let's go.
Salang na.
Yun. Salang na. Balik ka rin mo yan, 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 yan.
Yo. Daling dali. Salang na po natin mga katropa. Mga katuto.
Yung binig, binigay ng Taiwanese at saka huli ni Kilos yung giveaway natin yun. Yung kay Lakay naman, yung ano natin, kaya inuwi niya.
Laki ah. Oh.
Yan mo lang.
Wala. Wala na si Kuya T V.
Ano tayo na, paghatian na lang natin.
Yan. Jumbo. <laughs>
Dalag. Dalawang tatlong dalag na yun.
Dami na kayo. Hindi rin siya.
Ano mo, pahaba na. Haba.
Tama po. Siguro po dito dalag din.
Ang dalag. Pinang itlog, no?
Hmm. Oo na.
Tapos binigyan tayo nila kayo ng ano, alimango, okay natin sa bahay.
Kasya ba?
Yun.
Kasya ba?
Kasya. Galing.
Kaya na natin. Yan po mga katropa, katuto, ang lalaki. <laughs>
Tayo ng ulam, oh.
Gilid muna natin ha. Ayusin ko lang po. Para magkasya sila.
Ayos. Abangan nyo pa mamaya yung pagbaliktad namin ni Kelogs. Usok. Yan po mga katoto, baliktarin na po natin.
Oh. Grabe ang usok.
Yan lang po yan mga katoto. Bigay po na ng Taiwanese.
Taba na tayo mga tuto. Ah, ba? Hmm. Ano? Ah, init. Dapat, ah, uh, yan. Kain na po kami mamaya ni Kelogs. Mas talaga ng hangin.
Ha?
Sana.
<laughs> Sige, sige, sige.
Wala na. <laughs>
Ayun mga katropa at mga katuto, ayan, luto na po yung ating pagkain. Ayan, bless po muna natin bago tayo kumain. Ayan. Maraming salamat, kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito na muli po kami nagkasama ni Katuto. At salamat po sa biyayang nakahain sa aming harapan na naway magbigay po ng kalakasan sa aming pangatawan na magampanan po namin yung aming mga responsibilidad. Gabayan niyo po ang bawat isa sa amin, gayon din ang aming mga pamilya. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesucristo. Amen.
Amen.
So ayun mga katropa, kain na po tayo.
Kain na po, kain na.
Aw, mga anon.
Kain na.
Yan, banatan na natin to.
Sige, hati tayo dyan.
Ayan, tignan natin sa Tignan natin yung cheers.
Sige, hati tayo. Cheers tayo, cheers.
Ito ah.
Malaki.
Ayan, ayan.
<laughs> Cheers.
<laughs> Yun!
Kain po.
Cheers tayo. Kain po tayo mga katuto.
Kain.
Katropa.
Yan, nagkasabay po kami dito ni Kelogs.
Yun, oh. Blessing po at nakasama natin ulit.
Kain po.
Mga ano yun.
Hmm.
Hataw.
Grabe. Sarap ng itlog.
Ah!
Itlog, oh.
Mm, the best yan, dalag, no?
Hmm.
Naligaw yung dalag dito.
Umapaw yun sa ano, baha.
Pabaha.
Kain po.
Ano po yung epekto ng baha? <laughs> Yung malakas na ulan, no?
Lakas yun.
Grabe yung ulan nakaraan, saka hangin.
Taas ng ano? Taas ng taas ng tubig.
Mm.
Buti sa inyo, malapit lang company nyo eh. Sa amin.
Oo. Ano lang namin? Tawag doon?
Tawid pa kami.
Dalawang lakad lang.
Dalag.
Mm.
Sausawan.
How's
Sarap. Sarap ng dalag ah.
Labas talaga yung ihaw.
Hmm, the best.
Pa natin yung dalag.
Ah, grabe oh. Hmm.
Malaman. <laughs>
Kumakagat pa yung sili.
Mm.
Parang sa wala banak no?
Ha?
Banak.
Yung. Parang balak nga.
Hmm. Wala nang ulo no.
Mm.
<laughs> Sarap. Po.
Kain po tayo mga katuto katropa. <laughs>
Support po natin si Kelogs mga toto. Pabuti na natin ng one thousand.
Ayun, thank you, thank you po.
Kasi nakuha niya na po yung watch hour. Yung ano na lang, subscriber.
Subscriber na lang po ang ating ano.
Nabol.
Mm, hinahabol natin. Yan, salamat po sa inyong suporta, katropa at mga katuto.
Hmm.
<laughs> Thank you, thank you po sa support ko po.
Sarap ng ulam na.
Mm-hmm.
Dito pa sa tabi ng dagat. Uy.
Outdoor mukbang. <laughs>
Sarap. Kain po. Hmm.
Tilapia. Mm-hmm. Kanin natin to.
Hmm. Parang
Kahit hindi gaano karami ang huli. <laughs>
Napakasarap. Sariwa naman oh.
Hmm, sariwa.
Ang bagong huli. Luto kami. Taba oh. Grabe tilapia yan. Dapat pa no.
Lapad. Natsambahan. <laughs>
Oh.
Pasensya na po kayo at nakasombrero kami.
Oh, mainit po.
<laughs> Mainit po.
Mainit. Yung dalag no.
Mm.
Lalo to no, umapaw to. Yung mga dalag na to.
Mm, galing din yan sa ano, mga fish pan.
Hmm. Spam no.
Mm, pag umapaw, dami.
Yung Taiwanese nakahuli ng dalag. Binigay na lang. Binigay yung isa na yun.
Mm.
Dalawa pala.
Mm.
Huh? Yung dalag no.
Tapos talaga yan. Parang, parang dito.
Sa sausawan.
Naku po, wala nang ano. Malubat yung akin pala.
Meron. Meron.
Hmm. Ah, meron pa.
Meron. Ilaw.
Malayo po kasi malayo.
Si Kasang din natin nakasabay mo, po silang maaga.
Umuwi sila, nagkaya siya.
Sarap.
Ah.
Pa. Oh. Ano yan? Baan mo?
Hindi, ano na eh, wala nang ano. Siguro.
Full na.
Hmm. Malapit na yan.
Ah, ito na isda dito mo. Bukas marami ang kilos. Isda.
Hmm.
Kasi nagano sila ngayon. May ilaw pa yan. May hinain yan sila mamaya. Sunod ako!
Saan yan? Punta?
Good call.
Mga first floor? Mahal kasi isda dyan eh.
Babang Mura, mura.
Sa totoo ka. Kasi dun sa Himay, nung namili kami dun sa Himay, mas mura tuloy.
Hmm. Saan ba na, Meme?
Sa sa ano, doon sa mismong palengke doon, doon mas mura.
Ah?
Try nyo doon minsan. Kasi nung napagkumpara namin yan eh, binlag ko yan dyan eh.
Hmm.
Ang mamahal ng ano, namamahalan ako sa ano.
Galunggong?
Hmm, dun mura sa Himay.
Galong? Mura lang.
Oo, isang daan, ang dami na.
Dito ba? Dito? Oo, doon.
Oo, sa akin. Dito, dito pala, diretso dyan eh.
Sa inyo? Sa inyo may palengke ba doon?
Oo, sa Himay.
Ah, dito banda. Meron doon.
Oo, dyan. Ang mura kaya ng ano, isda doon. Lalo galunggong, pang stock mo. Kasi hindi natin nahuhuli yun eh.
Prito-prito, no? So,
Hmm, prito-prito kasi yung prito, tas halo mo sa gulay. The best yun.